Wow. Nakagrabe, wow. After 7 days, mga kabisaya, finally makauli na gid mig CDO. Gusto lang nako i-flex ang dalan, mga kabisaya, nga from CDO to Zamboanga City to Basilan and to Sulu. Kudos kita sa atong government officials kay grabe gid kanindot ang dalan nga atong maagian. Sa daghan ng utana kung pila ka hours ang biyahe from Cagayan de Oro City to Zamboanga City, 11 hours among nabiyahe na, mga kabisaya, pagpadulong. But kaning pagpauli na medyo nalangan-langan gid mi ani, mga kabisaya, no. Instead of 11 hours, naiabot gid mig 16 hours kay daghan pa sad mig gipanghapitan. And since kay pauli naman ta, mga kabisaya, malabyan gyapon nato utro ang Kumalarang, Zamboanga del Sur kung asa ta nag-vlog sa Bingkahan. Og diri sa Kumalarang, Zamboanga del Sur, mga kabisaya, dili lang bingkahan nga lami ang atong makita dinhi kundi naay kan-anan diri sa balsa nga grabe ka unique nga kananan, mga kabisaya, kay sa ilang farm ka mismo magkaon. Kana inyong nakita nga mga balay-balay or mga floating cottages, mga kabisaya, wala kanay bayad og pwede gid kay mo mamili ana kung asa mo pwede magplastar kay diha mo mangaon. Grabe kanindot, mga kabisaya. Last time ko nakakaon og inani nga setup katong sa Dapitan City, then mga I think mga 15 years ago na to, ug karon na sad ko nakautrog kaon nga inani bitaw nga na mismo sa farm tapos naka floating cottages. Grabe gid kanindot, mga kabisaya, grabe ka fresh air, tapos makita niyo mo ning daghan kay nga tilapia gyud. Kaning kananan sa balsa, mga kabisaya, makita nato ni diri sa Sayaw Farm nga located sa Sitio Sayaw, Kumalarang, Zamboanga del Sur. Kabalo mo guys, kani yung nakita tanan karon nga fish pond, di nila ginakuha ang tilapia, crabs og ang mga pasayan nga ginaserve nila sa atoa. Yay! Wow! No, wow. Muna siyang chicken adobo.
Yes, ma'am.
Garlic rice. Grabe. 70 pesos lang yun, no?
Yes, ma'am.
Grabe. Muna ilang bestseller sa tilapia, ang pinaputok nga tilapia. Og makita lang gid nato ni silang farm, guys. Galangoy-langoy. Wow. Tagaan na kog kananan, mga kabisaya, bestseller gina akong ginapangutana sa ilaha. Og mo ni nga bestseller ang gi-recommend ni ate sa tuwa sa tilapia, sa hipon, sa manok og sa rice. Grabe kalami, mga kabisaya, ang tawag ani kay pinaputok nga tilapia, ang style sa pagluto ani gisugba, giputos sa dahon sa saging og giprito. Og tag 220 pesos ang serving ani, mga kabisaya. Next na to i-try ilang hipon or sugpo, og morning bestseller nila diri, mga kabisaya, ang balsa sugpo. Ang serving nila is upat ka dagko nga hipon at 170 pesos.
Butangan na ni.
Bisan unsa pa na nga klase nga luto sa hipon or sugpo, mga kabisaya, lami gid na, pero ilang nilutuan diri grabe ka unique, mga kabisaya, kay gibutangan og lubi, gibutangan og uyap.
Sauce. Mas grabe kalami. Kaon gakaunon mo na akong panit. Wala niyo. Cheers. Namo ni pinakalami. Na siya lubi, tas na siya uyap. Native chicken na siya, mga kabisaya, tapos na siya kangkong nga gisagol. Cheers! Wow.
Another bestseller po datong gi-order sa ilang native chicken, mga kabisaya, ug ang tawag ani pinisik nga adobong manok. Lami ang pagkaluto, mga kabisaya, kay since kay adobo man, so expect kita nga medyo tamis-tamis, but ilang nilutoan diri dili gid kay siya tamis, mga kabisaya. Then daghan kay siya panakot, then naa pa gyud siya kangkong.
Grabe kahumo.
385 ang order ani, mga kabisaya, pero not bad na gid kay na kay daghan gid kay siya, mga kabisaya, no? Kani mo igo gini siya 4 to 5 packs. Nag-order pud ta sa ilang bestseller nga halo-halo, mga kabisaya, nga tag 70 pesos ang order.
Apaw ang langka. Tapos tanawa ang, wow, ang buko, saging. Napagi ubi halaya. Wow, perfect. Grabe. Di siya tamis. Ikaw rin magbukan sa sugar.
And there you have it, mga kabisaya, sa atong food trip diri sa Kananan sa Balsa nga makita sa Kumalarang, Zamboanga del Sur. Unsa pa man yung gilatan, ali na mo.